Isang makasaysayang gabi sa Mexico City. Si Victoria Theilvig ng Denmark ay kinoronahang Miss Universe dalawang libo at dalawampu't apat na gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang Miss Universe winner mula sa Denmark. Suriin natin ang mga highlight, ang mga sorpresa, at ang hindi kapanipaniwalang paglalakbay na nagdala sa atin sa sandaling ito. Pinahanga ni Victoria ang mga hurado at mga manunood sa buong pageant, mula sa kanyang masiglang paglalakad sa kompetisyon sa swimsuit hanggang sa kanyang taos-pusong mga sagot sa huling Q ampersand. Ngunit hindi lang ang kanyang kagandahan at kahusayan sa pagsasalita ang nakakuha ng korona, ito ang kanyang adbokasya para sa kamalayan sa kalusugan ng isip at ang kanyang misyon na magbigay ng inspirasyon sa pandaigdigang pagbabago na tunay na nagbukod sa kanya. Ang koronang ito ay hindi lamang para sa akin. Ito ay para sa Denmark, para sa bawat kabataang naramdamang hindi nakikita. Magkasama, magagawa nating mas mabait, mas napapabilang na lugar ang mundo. Mahigpit ang kompetisyon. Nakuha ni Chidimma Adetshina ng Nigeria ang isa at runner-up na posisyon, na nagdulot ng pagmamalaki sa Afrika sa kanyang biyaya at makapangyarihang mensahe tungkol sa edukasyon para sa mga kababaihan. Kasunod niya, si Mara Fernanda Beltran ng Mexico ay nag-claim ng dalawa runner-up spot, nagpapasaya sa mga tao sa tahanan sa kanyang kagandahan at adbokasya para sa pagpapanatili ng kapaligiran. Nakumpleto ni Suchata Chuangsri ng Thailand at Ileana Marquez ng Venezuela ang top lima, parehong nag-iwan ng pangmatagalang impresyon sa kanilang kumpiyansa at karisma. Habang tinapos ng Pilipinas na si Chelsea Manalo ang kanyang paglalakbay bago ang top labindalawa, ang pagkakasama niya sa top tatlumpu ay nagpatuloy sa sunod-sunod na pagpasok ng bansa sa unang pagkot sa Miss Universe. Nilalayon ni Chelsea na maiuwi ang ikalimang korona ng bansa, kasunod ng mga yapak ng mga ikon tulad ni Catriona Gray at Pia Wurtzbach. Bagamat hindi niya ito taon, ang pagganap ni Chelsea ay nagpaalala sa mundo kung bakit nananatiling malakas ang Pilipinas sa eksena ng pageant. Ang kanyang kagandahan at adbokasya ay nagbigay inspirasyon sa milyon-milyon. Nagtatampok ang top tatlumpu ngayong taon ng magkakaibang grupo ng mga kandidato mula sa buong mundo, kabilang ang mga kinatawan mula sa France, India, Vietnam at Cuba. Ito ay tunay na pagdiriwang ng kagandahan, kultura at pagkakaisa. Bilang Miss Universe dalawang libo at dalawampu't si Victoria Theilvig ay may malalaking plano. Ang kanyang misyon na itaas ang kamalayan tungkol sa kalusugan ng isip ay magiging sentro ng yugto habang siya ay naglalakbay sa mundo na kumakatawan sa Miss Universe Organization. Sa kanyang groundbreaking na panalo, ang Denmark ngayon ay sumali sa elite na listahan ng mga bansa na may isang korona ng Miss Universe. Napakalaking paraan upang magbigay ng inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Gusto kong malaman ng bawat tao doon na kaya nilang makamit ang kadakilaan, saan man sila nanggaling. Napakagabing hindi malilimutan. Binabati kita kay Victoria Theilvig at sa lahat ng hindi kapani-paniwalang kababaihan na ginawang pagdiriwang ng kagandahang may layunin ang Miss Universe pageant ngayong taon. Ano ang iyong mga paboritong sandali mula sa kompetisyon? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba, at huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang pageant updates.